Guys, what's up? Andito tayo ngayon sa Indonesia. Oo, maniwala kayo sa hindi, nasa Indonesia tayo. Mamaya makikita nyo yung ebidensya <clears throat> na nasa Indonesia tayo, ano. Nandito lang tayo sa may sulok-sulok eh. Alam mo naman, ito si ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon nagsusuot. Pati Indonesia, sinusuot na natin. Ba, kala nyo ah, kayo lang may pera. Ano ako, poor? Sa huli ng video na to, kung hindi nyo matiis, i-skip nyo. Panoorin nyo at nasa Indonesia tayo, nandun ang ebidensya, makikita nyo. Okay? Ngayon yung iba, wag, wag nyo nang i-skip. Panoorin nyo naman at nang may patalastas. At nang kumita naman po yung may-ari ng channel na to. Maraming ano rito, taniman sa Indonesia. May talbos ng kamote, yun, okra. Kaso lang dito, hindi pa sementado dito eh. Ano itong nasa baba na ito? Ohoy, riprap pala ito. Riprap. Ginagawa. Ayos. Sa tuwing bumabaha kasi kinakain yung lupa eh ng tubig eh. Kaya pag nilagyan nga naman ng wall na ganyan, kahit bumaha siya ng mataas, hindi kakainin yung lupa sa magkabilang gilid. Hindi tatangay ng tubig na malakas. Okay, diretso tayo. Narinig ko nag-uusap yung mga construction worker, hindi ko maintindihan. Kasi nasa Indonesia tayo, guys. Yung pala mga tao dito sa Indonesia, kamukha lang din ng Pilipino, ano? Kamukhang Pilipino rin eh.
Ba? Parang Tagalog ang salita nun. Tagalog din pala salita rito sa Indonesia, no? Oo, nasa Indonesia tayo, guys. Ayaw nyo maniwala eh. Mamaya paglabas natin dito ng ano na to, makikita nyo. Kailangan eh may evidence eh. Oh, dahil kalamansi, ano? Mayaman sa kalamansi dito. Ayan oh. Oh, nakita nyo ebidensya? At isusum natin. Ayan oh. Diba? Kaya kung gusto mo makarating ng iba't ibang bansa, pumunta kayo dito sa amin sa Bulacan. Makakarating ka na ng iba't ibang bansa. Sa Singapore, sa Malaysia, sa Australia, sa Canada. Ang dami. Mamimili ka kung saan ka pupunta. Di mo kailangan gumastos ng malaki.